Good evening, good evening mga kababayan, mga kapatid. So, nandito na tayo sa gitna ng laot. Bumabatak na yung ating mga kaibigan. Si Sir Black napalaban na. So, si Brad Dave ang nag-aano sa kalahan, yung nakadilaw. Si Sir Dilaw na ang tawag natin dyan sa kanya. So, ngayon talagang medyo malaki to at mahaba-haba na yung tinakbo ng mga nylon. So, ito talagang ang lakas. Di basta-basta tong sobrang laking isda na to. So malalaman natin yan mamaya kung anong isda to. Nahihirapan si Sir Black oh. So ito talagang sa galaw pa lang, eksperto na bumatak ng mga ganitong malaking isda. So ganyan po yung mga veterano na. Pag gumalaw eh parang step by step.
Wow.
Para hindi kumaplos sa kamay. At ito, pwede kang masilo dyan, oh. Paano pa, paunat-unat lang siya, oh. Oh, ito na, lumapit na si Sir Black. Si Sir Hubad naman to yung isa. So nag-aayos siya ng mga kawil nilang nakalawit kasi mahahabi dyan, magugulo yung mga kawil nila. So yan talaga, oh, lumalaban talaga siya, oh. Malaki-laki itong isda na to. So madaling araw na kaya kumakain ng mga ganitong malalaking isda. So ayan, talagang yun, lumagtik na yung nylon. Ito si Sir Hubada, di mapakali ah. At saka si Sir Red. Ya, talagang di basta-basta bumatak ng mga malalaking isda. So kailangan mong kontrolin yung nylon. At pag hindi mo makontrol yan, pwede siyang maputol o malagot. Kailangan bantayan mo yung pirsa ng nylon. Pirsa ng isda, bantayan mo yung nylon. Kukontrolin mo siya kung medyo matigas na o pumapalag. So ito si Sir Hubad.
Nag-aayos na rin ng kanyang mga kawil para pag masampa na yan, kailangan maghulog ulit para bago man lang liwanag, magsikat ang araw, makadali pa ulit. Ito talagang humahanap ng pwesto si Brad Dave, si Brad Dilaw. Ayun. Lumipat na ng pwesto si yun. Ayan po yung tawas na pangpatanggal ng dulas sa nylon. So ayun, malabato na, hawak na lang malabato, malapit na.
Yes!
Yun ang ingatan nyo at pag yan ay bumulusok, kailangan nakaplastar yung malabato. At lipad yan kapag yan ay magkabihira at tumakbo, pwedeng matamaan ka niyan sa kamay, sa ulo. Yung malabato na yan. Ito yan, talagang lumalaban talaga ng husto yung tuna. Oh. Ito na si Sir Hubad. Nakaready ng mga ganso. So ayan, yung malabato, kailangan nakaplastar ng maayos yan. Kasi pwede yang humampas sa ulo, sa kamay, habid yan, sa braso, sa liig. Talagang nakaready na sila. Medyo mabigat talaga to, napalaban sila sa isdang ito. Medyo may katigasan. So ayan na. Medyo malapit na at yan. Makikita na natin maya-maya konti. Palapit na palapit na.
Yes!
At talagang nilalak ni Sir Black yung ano, ito pala si Sir Blo. Ayun. Nilalak talaga niya sa kamay niya, oh. Malapit na kasi, malapit na yung tuna. Tuna yata yun, o malasugi. Ito si Sir Blo. Pick up. Ayan na. Ayan na, medyo malapit na. Oh, ready. Handa kayo dyan, handa. Talagang, ayun na. Medyo nakikita ko na sa mga gilid-gilid. Ayun, ayun, laki.
Wow.
Talagang nangingintab sa puti, sa kulay. Yan, malaking isda to. Yun, nakahanda na siya. Nakahanda na si Sir Hubad at si Sir Blo. Yun, laki.
Wow.
Oh, handa kayo, handa. Malabato, dapat i-plaster. Bag bumulusok yan, delikado. Ayun na, ayun na. Oh, ready. Hindi nahagip. Yan, yan. Oh, yap, pak. Aroy, ako'y, nakatanggal pa. Nakatanggal. So, ayan. Oh, oh, yung malabato. Grabing lakas.
Oh, ay, buti na ano, nabitawan lang malubato agad. Delikado yun, delikado. Alanganin. So kung tumakbo yun pa dingding ng bangka, mabubutas yung bangka. Kaya marami nalulubog sa mga ganyan. Kapag alanganin pagganso, yung nakakatanggal, bumubunggo siya sa dingding ng bangka. So ayan, palapit na uli. Talagang malakas na malakas tong isda na to. Saan kaya nasabitan to? Baka dito sa ano lang yan, sa medyo sa labi. Kaya medyo matigas yun. So yan po yung tawas, liquid na tawas na pangpatanggal ng dulas ng nylon. Masarap bumatak kapag may tawas na nahihinaw o na nabubuan ng tawas yung kamay. So ayan na. Palapit ulit, palapit. So matagal ng palaban yan, halos isang oras ng palaban. Yan na, yan na. Eh, inayos na ni Brad Dave yung mga nylon, si Brad Dilaw. So ayun, nakaready na rin si Sir Blo. Walang kawala talaga pag lumutang lang yung ulo niyan, hindi siya makatungo. Ayan, di na yan makabalik sa ilalim. Pero kapag makatungo pa siya, ano pa yung ulo niya, nako, delikado, na ano pa sa liig. Dahan-dahan, mga kababayan, dahan-dahan at baka mahabiran kayo sa liig. Tangay kayo pa ilalim, hindi na basta-basta hindi basta-basta yan mabatak. Ah, grabe. Ah, malapit na. Malapit na naman uli. So pagod na siya, pagod na. Grabe, lupit talaga ng tagabatak ng nylon. Na dyan mo malalaman yung mga galaw na mga veterano.
Wow.
Veteranong aktor. So, ayan. Kaya buwis buhay ang magbatak ng malalaking isda. Marami nang nasisilo. Ayun, ayun na, ayun na. Ayun na. Lumulutang na. Unti-unti nang lumulutang. Talagang malaki. So ayan. Oh, handa, handa, handa. Para hindi na makabalik sa ilalim. Pag bumalik uli yan, mahirap na naman pagpaangat. So ayan, ayan. Oh, ikot, ikot. Pero pagod na siya, pagod na oh. Ah, laki. Ang laki. Mga Yun na, hindi naabot. Alangan, yap. Ha, kayo, nadali. Laki. Mga 70 kilo yata o 80 yan ah. So yan ang, yun na. So ayan na, tinitira na nila, napukpok na, bago ipapaangat na lang yan. So maraming salamat pala sa mga lahat na nanonood ng video ito. So hindi pa tayo nakalaot ngayon. So dyan sa mga silent viewer ko dyan, silent subscriber, maraming maraming salamat ulit sa pagpanood ninyo at nandyan pa rin kayo. So dyan pa sa mga bagong nanonood sa mga video ito, paki-subscribe naman, pa-like, share, at pakipindot po sa notification bell para updated kayo sa mga video susunod na ating mga ma-upload. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan na walang pagsawa pagsuporta sa aking video.